Hello guys, and for today's video, ayan. Medyo ang aking mga alaga, sumisigaw pa yung isa kasi hindi makapasok. Ayan. Tulungan natin. Ayan. Okay na. Pumasok na. Yan, bigyan ko sila ng pagkain guys. Ayan. Para masanay na sila. Ginaganyan ko lang. Kailangan silang masanay kumain. Amoy nila yung pagkain na to. Kailangan nila yan guys. Para pag lumaki, ayan, kumakain yan. Cute na kumakain siya. Kasi pag oras na pagkain, alam na nila na kumakain na sila. Ganito magpakain ng biik para makilala nila yung pagkain nila guys. Konti-konti lang. Kasi kung ilagay mo lang to na hindi mo napatikim, hindi nila kakainin. Kaya ganyan ginagawa ko. Ayan. Malaki na sila guys. Ayan, malapit na sila sa akin kasi ayan, gusto nila to. Ganyan na. Ayaw na ng pakain ng mama. Yan, bigyan lang natin. Pag nalasahan na nila to guys, mga ilang araw, paunti-unti ko sila bigyan dyan sa sahig. Unti-unti na nila makilala yung pagkain nila. Ganyan sila, sila na lang kakain. Nasubuan ko lang ng pagkain. Pinabasa ko lang siya guys. Ayan, konting tubig lang yung nilalagay. Ayan. Tapos meron silang tubig doon. Sarap. Sarap na sarap. Sarap. Tapos yung isa naming inahin, ayan. Ilang araw na lang manganganak na rin siya guys. Ayan, natutulog pa siya kasi kaliligo lang yan. Sarap yung pakiramdam. Ayun, may ano siya oh. May sugat. Isprayhan ko lang ng Gentian Violet. Kukuha muna ako ng Gentian Violet guys. Ayan oh, nasugat siya. Ang dumi niya nga tingnan kasi hindi ko nabrasan kanina. Kukuha tayo ng Gentian Violet. At mag-spray tayo. Ayan.
Dali lang guys, mag-spray tayo. Kasi pag hindi mo ito isprayhan, yan, may langaw na. Ganyan talaga yung baboy guys, may sugat. Ini-sprayan ko lang yan ng Gentian Violet. Yan, ganyan lang guys. Hinihingal na siya kasi malapit na ito manganak. Dumi niya, hindi nabrasan. Ayan, yung mga anak, ayan. Ayan, may tela dyan. Nilalagyan ko na, ayan, doon sila umiinom. Ayan sila dyan. Nilalagyan ko sila ng tela. Para dyan sila matulog, ayan. Ganyan yung ano nila, libangan nila guys. Tumayo kasi yung inahan. Yung isa guys, oh. Apakan ng mama niya yung paa, kaya nasasakitan siya. Kain natin. Sarap, no? Isa pa. Masakit yung paa nito kasi naapakan. Ayaw niya na. Ayaw mo na. Ay, malapit na rin siya. Oh. Ay, laki na ng itlog nila guys. Kaya kapon na yan. Ano pa lang naman sila. Oh, nasa 8 days. 8 days pa lang kasi. Kaya ayan, hindi pa nakapon. Dapat 10 days sila magkapon. Ayan, subukan natin para masanay sila guys.
Bigay na rin tayo sa 10 days guys. Magbibigay na kami na ulit ng iron at saka vitamins. Iron at saka vitamins yung ibibigay kasi para malalakas sila lalo. Yan, ang ganda ng ano niya, oh. Ang ganda ng kulay. Cute ng kulay niya. Ang bilog niya guys. Ang bigat niya. Hindi ko na kilo kasi yung kiluha namin nasira. Kaya hindi ko siya natimbang kung ano sila ka bigat. Ayan, nag-aaway yan. Lagi nag-aaway. Ano niya, oh. Yan, ang cute niya na guys. Ayan na siya, pumasok na rin. Ang laki ng itlog. Ito isa tulog din. Yan, yung isa tulog na. Ang init ng panahon, kaya yan, hinihingal. Ito sila. Gusto nila matulog sa basa, pero hindi ko kasi hayaan mabasa yung tinutulugan ng mga ito. Kaya ganyan sila guys. Gusto na naman kumain ng mama pig. Hindi ko rin yan tinitipid para marami siyang gatas. Ayan, yung gatas niya ang dami guys. Ayan yung mga ganitong didi niya. Yung ganito guys, kahit ganito. Ibig sabihin hindi yan dinididian ng anak. Kaya lumiliit. Ayan. Doon sa kabila. Ayan yung mga maliliit yung ganito. Hindi yan dinididian, kaya ganyan. Yan din oh. Pero pag ganito, ibig sabihin yan yung madalas nagdididi dyan yung mga anak. Yan oh. Parang namatay siya kasi hindi sila nagdididi dyan. Yan yung mga anak. Anim lang kasi. Kaya yan. Konti yung gumaganang gatas.
Dati latong kasalo mo ako, ma. Ma.
35.
Makal.
Dahil busog yan sila guys, maya-maya lang matutulog na yan. Kawawa ko kasi napilay yung paa. Okay lang naman, makalakad naman siya pero sakit kaya dito. Sakitan siya. Gagalit yung mama niya kasi ginagalaw ko yung mga anak. Kawawa nga oh. Ito yung masakit na part. Apakan kasi. Lakad ka. Makalakad naman siya guys. Oh, ayan. Kaya lang, masakit siya.
Gamay? Ha?
Oo. Ayan. Makalakad naman. Kaso, yun oh, kawawa. Ayan, kawawa siya. Pero maano naman yan guys. Parang nangayayat nga siya kasi dahil sa sakit ng paa niya. Tignan mo siya. Oh. Kawawa. Isa lang yung babae nito guys. Kasi lima ang lalaki. Isa lang yung babae. Tingnan natin kung saan yung babae nito. Ayun, ito oh. Isa lang ang babae. Siya lang isa babae, halos lalaki ang lima. Kaya pagkapon niyan, ayan. Tatlo, ay, lima pala yung kakapunin guys. Yan yung tela. Nilalagay ko yan kasi para hindi malamig yung semento. Hindi naman nila yan kakainin. Para hindi malamig lang yung semento, nilalagyan ko niyan. Pag nadumihan at nabasa, kukunin ko na naman. Palitan. Ito, oh, malapit na rin itong magpabulog. Tapos yung isa guys, yung mata, may diferensya. Yung mata niya, meron parang white. Ito oh. Yan yung isa niyang mata yan, yung parang white. Kung baga sa tao, iba na siya. May bulag siya. Ayan oh. May parang puti yung mata. Siguro hindi nakakakita talaga yan. Ayan. And then, ito. Soon, manganganak na siya. Saka ko na siya linisin maigi. Kasi kanina, nagmamadali ako kasi nagsimba pa kami. Kaya hindi ko siya na, anuhan, nabrasan pagligo. Ayan. Hose lang yung ginamit ko dyan. Kaya medyo hindi maganda yan guys. So, dinadapo siya ng ano, langaw.
Pero okay lang. Nilagyan na natin ng Gentian Violet. So, ano na yan. Hihilom na yung sugat niya, guys. Yun muna, guys. At saka, update-update ko rin kayo kung kailan mga pag nanganak na itong aming baboy. Ayan. Konting panahon na lang, week na lang, hintayin natin manganganak na siya. Saka na namin yan malalaman kung ilan ang anak. Bye guys! Thank you for watching!